Hello guys! Good morning! Guess what? Nasaan tayo ngayon, Miss Cara?
Nasa Magalang po tayo ngayon.
Nasa Magalang, Pampanga po tayo ngayon guys, sa ALTEZZA Cabins. So matagal ko na nakikita to guys sa TikTok at saka sa mga ibang reels.
Sa Facebook.
So kaya tara guys, i-explore natin tong ALTEZZA Cabins. Ang ganda guys, ang ganda. So dito lang yan guys ha, sa Magalang, Pampanga. Yung entrance dito guys, free lang. So kung gusto nyo pumunta dito, malaya po kayong pumunta dito sa lugar na to, sa Pampanga, yes, Magalang. Tapos meron silang restaurant dito guys, and mga cottage. Itong mga cottage na to, ano to eh, nire-rent yata siya, pwedeng overnight. Tapos ayan oh, overlooking pa siya ng Mount Arayat. Perfect. May mga ano pa. <laughs> Ang Mount Arayat guys, kitang-kita yan oh. Akyat nga tayo dito. O, ano masasabi mo, Miss Cara?
So beautiful.
Oh, ipakilala mo tong itong ALTEZZA Cabins. And guys, by the way, hindi po namin pinopromote ang ALTEZZA Cabins. Hindi po kami part ng business <laughs> na to. So binibigyan lang po namin kayo ng suggestion kung mahilig po kayo sa nature trip na perfect. Kasi may restaurant sila dito na ang tawag dito, coffee din ata no, Miss Cara?
Pwede kang mag-coffee, pwede kang kung ano po yung gusto nyo. So, dito lang po yan sa Magalang, Pampanga.
Pampanga, ALTEZZA Cabin guys ha. Mamaya silipin natin yung ano nila sa restaurant guys. Wow. Ganda guys, ang ganda guys.
<laughs> O kasigla na pa mo dito ya. Ay, matataka yung pinanti dyan, oh.
Ay, iwan. <laughs> Yan, magkita ka rin mo.
Wapin, tara.
Ito.
Tara guys, ikutin pa natin yung lugar na to, itong Altezza. Tara, Miss Kara, let's go!
Kara!
Kara, Kara!
Energy! Energy! Yan! Go! Oh!
Oh, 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 oh.
Yan! Ay, ay, ay! Ay, ay, ay! Ay, ay, ay!
<laughs> Ay, takain na, Jong. Itong ice cream.
Itang ice cream.
Dahil binigyan kita ng ice cream, oh, sumayo ka.
May 10K ka! Ay, ay, ay!
<laughs>
Ay, ay! Ay, ay, ay! Ay!
Ah, ay, yapin yata yung restaurant ni Jong.
Ay, kaya yung entrance na yan.
Sano? Ala namang entrance din eh, kaya nita mo magkai.
Magkatapos rin.
Ah, tara, tara, dito, tara, dito.
Duto tayo ka naman. Hindi ka naman vlog.
Ah, okay, okay, okay. Ang ganda, ang ganda guys. Ay, yapin. Ay, ni pala yung nakakaki kong napaka-classic. So, ito yung restaurant nila guys. Napaka-classic, napaka... Ang tawag nito? Napaka, ano na house nito? Itang makaluma ng house ka rin.
Ito makaluma mo, pwede ako magtagalog ng
Basta yung makaluma <laughs> guys. Yung parang mga sinaunang panahon pa, ayan yung mga, may mga gamit sila dito.
Antique, antique.
Oh, yun, antique.
Antique ko yan.
Antique pala, no? Marami sila mga antikong gamit.
Ayan na.
Parang si ano Jong, yung ano,
Lolo Bastian.
mga Kastila.
Gamit ni Lolo Bastian.
Oh, ha? Kastila, tingnan mo, oh, may mga ganyan-ganyan pa sila.
Ay, malago.
Ah, ito pala yung CR. Ang ganda guys ng concept nila.
Ano ito?
Yan oh.
Hindi tayo kasi
Salamin. Tapos may mga lababo pa sila.
ganda guys, oh.
Ay, di man,
Kalago.
tara din.
Wow.
Hello guys.
Ang cute ng concept ng restaurant nila dito guys.
Ayan ito.
Ang lakas maka-Kastila. Maka, ang tawag ito dong? Nakakalimutan ko.
Antique.
Ha?
Antique. Mas sinaunang gamit.
Antique yun, antique. Mga, ayun, mga sinaunang gamit.
Hello ma'am, good morning po.
So tara guys, balik na lang ulit tayo mamaya sa restaurant. Ikot na muna tayo dito sa may sa baba.
Wala na di ate cover yun, le. Masyado naman kakain naman, le.
Non-check-in guest. Ah, okay. Hindi pala tayo allowed dito. So hanggang dito lang tayo guys. Hindi tayo allowed pumunta dito sa part na to kasi may mga naka-check-in dyan, which is ano yan, baga privacy. So hindi tayo makakapunta, makakalakad dito sa may mga bridge na yan. Pero maganda. So masisilip lang natin yung mga ano na, mga yan, yung ano yan, pero hindi tayo pwedeng pumasok. Sayang guys, gustong gusto ko pa man din puntahan yung mga cabins na yun. Kaya lang talagang bawal kasi may mga naka-check-in. Siguro yung overnight check-in doon nasa around 3,000 or 5,000. So mag-inquire na lang kayo guys dito kung pupunta kayo.
Goto-goto.
Mahjong?
Ano? Ate, order ng goto amo.
<laughs> Tapos eto, mesa, kakain ka. Tapos overlooking pa yung Mount Arayat oh. Ang ganda guys.
Nanalo ko okay.
Eh, bilang pa ba
Ang ganda.
Kaya mo, kaya mo labat sa wano, ma'am. Guys.
Ayun. Ang ganda. Sarap mag-relax.
Tayo ka na nila.
Ay!
Bakit pa naman paso? Oras na.
Ay, kalago.
Kalago na, Jong. Malagu.
Hi, Panjo!
Malago ka, magalang. Ay, malago.
Ay, wa Laguna ako.
Oh, talaga naman.
<laughs>
Pati wallpaper mo pa kanyan eh.
Kuya, tingin mo ba pag ito, oh?
Ito pala yung pinaka rooftop kumbaga niya, guys. Dito talaga overlooking talaga, oh.
Ay, pamilya, tatay. Dali ito ng story.
May mga barya pa dun, guys. Kung gusto mo mag-wish, siguro pwede dyan. Ano sila <laughs> wishing well. Ay, hindi pala siya well. Wishing rock. <laughs> Ang ganda talaga. Ang ganda ng pagkaka-build ng ano na to? Restaurant. Ang masasabi ko lang, guys, enthusiastic ambience talaga. Enthusiastic. The best. So yun, guys, tingnan natin yung <laughs> menu nila. Yung pera natin 150 lang. Tingnan natin kung <laughs> abot yung 150. <laughs> Wala naman mo ko. Di ba? Tingnan natin magkano na presyo. Oh, ay yung ice coffee, guys. 200. Eh, John, 200 yan. Eh. Ay.
Ala nang bawo, ala nang discount kaya no?
<laughs> Yung hot coffee nila dito 880. Tapos, so lahat ng mga latte na flavored coffee, 200. So, yung pera natin, 150. So, hindi, <laughs> ay, mabot, William.
Abot na kamay.
<laughs> Ala mabot. Mahal pala kayo ni, mahal.
Hey.
Although worth it naman, guys. Yung price nila dito, guys, is ano naman, reasonable. Maganda yung ambience, so okay lang. Talagang kailangan talaga mahal. Siyempre, nasa exclusive restaurant ka. So, what do you expect, di ba? So, mahal talaga. And it looks so delicious. Oh, may mga ano sila dito, guys. Carbonara, tuna alfredo, alige pasta, spaghetti meatballs, pancit canton, guisado. Ang sarap. Itong mukhang masarap po, tuna alfredo. Alfredo. Manyaman niya, lupay manyaman.
Wala lang kaya-kaya din eh. Spaghetti bolognese. May mga Italian, may mga bolognese. And <laughs> so yun guys, tinignan natin yung menu.
Punta ka kay Benny, tumakot ka.
So hindi pa kaya ng budget. So siyempre, babalik tayo dito pag may pera na tayo. Pwede na tayong kumain ulit. Kumain sa restaurant. So ngayon guys, hindi pa natin kaya, hindi pa kaya ng <laughs> budget. So wala namang problema doon guys. Huwag natin pilitin yung mga bagay na hindi pa natin kaya. So po, actually pumunta lang kami dito guys para i-explore itong lugar na to. So para sa inyo na rin, kung gusto niyo pumunta dito, walang entrance fee. And then yan, pwede po kayo mag-dine in and mag-check in. Yan. So yun lang guys. Maraming salamat po sa inyong panonood and subscribe po sa ating channel. And thank you for watching guys. See you on next vlog.